So hello, mga kalaag, welcome again for another video. For today's video, mga kalaag, ang magbuhat tag reaction video about aning nag-viral karon, no, sa social media. Kini siya nga video, mga kalaag, no, viral ni karon sa social media kay grabing mga share ani, mga comment ani mga tao nga daghan kinagkuha, daghan gid kasi klase nga comment to, daghan kasi nga reaction, no. Upon searching sa usa ka content creator ani, mga kalaag, no, is just a content day. So, ang disclaimer kay dili man niya masabtan, gi-translate niya into Tagalog, so mao ning nigawas, mga kalaag, no. For awareness sa tanan, mga kalaag, no, it's just a content, content ra ni siya, mga kalaag, no. So, ila lang ning gibuhat niya content sa gikan sa mga katang isip nga istorya sa uban, no, mao ning gibuhat nila ni nga content. Then naa po ni siya message alang sa kadaghanan, no. So dapat sa mga nanay mga pares diya, mga minyo na or di siya dili pa minyo nga nanay mga pares, no, na mga pre nako na mga live-in partner. So dapat ma-awareness gyud ta, no, natin makakuha ani nga leksyon, no, nga dili gyud kinahanglan mangita pa tag lain, no. Dapat makontento na ta sa unsay naa sa atoa, no. Ana lang, guys, no, kay daghan gyud ko nahibaw-an ani mga kaila gyud nako, no, nga sa lain lang ba eh, no. So kana dapat makontento na gid mo kung unsay naa sa inyo, ano. Be honest to yourself. So ayaw lang mo bisag kinsa-kinsa mga bae kay basi kamo ra magagbasol na sa kinalasan, no. So kana lang, guys, no. Awareness sa tanan, guys, no. It's just a content ra ni siya, mga kalaag, no. So dili ni siya tinuod yun, mga kalaag, no. Content ra ni nga gibuhat nila, mga kalaag, no. So daghan nag-viral ni karon kay grabing mga share ani, no. So apan pag-search sa content creator nga gi-search niya ang original nga nag-post ani sa YouTube. So gi-translate niya kay dili man masabtan. So it's just a content ra gid ni siya, magsuon din ni silang duha, no. Content ra ni siya, mga kalaag, no. Apan gibutang didto nga namatay ang babae, pero it's just a content, mga kalaag, no. So awareness sa tanan, content ra ni siya. So kana lang, no, sa awareness sa tanan, guys, no. Please follow my page, Laglag Panalagsa. Then thank you for watching. God bless you all.